Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang tungkol sa Article 1156 or 1156. Pero magfo-focus lang muna tayo sa definition ng obligation. Ano nga bang ibig sabihin ng obligation under 1156 at ano mga dapat natin i-consider sa ilalim ng definition ng isang obligation? Okay, sige, start tayo. Let's go! Ayan, so ang ating pag-uusapan muna ay tungkol sa Article 1156 pero magfo-focus lang muna tayo sa definition ng obligation para hindi masyadong mahaba yung ating magiging lecture video. Bago natin i-define ang obligation, ano ba munang ibig sabihin ng Article 1156? Sabi sa Article 1156, an obligation is a juridical necessity to give, to do, or not to do. This is under the Civil Code, the new Civil Code. Kaso maraming nature ang obligation. So pag sinabi natin 1156, ang pinag-uusapan natin dito ay yung isang nature lang ng obligation, which is civil obligation. Kasi meron pa tayong ibang nature ng obligation, meron tayong natural obligation, meron tayong moral obligation. So dun sa natural obligation, tsaka moral obligation, ito yung ibang nature ng obligation. So, yan. Pero under the new Civil Code, civil obligation ang pinag-uusapan sa Article 1156, which means a juridical necessity to give, to do, or not to do. So this is actually civil obligation. Yan. So ating isa-isahin ang definition ng obligation. Sabi dito, isa siyang juridical necessity. Ano bang ibig sabihin ng juridical necessity? Ang ibig sabihin ng juridical necessity, isa siyang juridical, may juridical tie ang dalawang parties kung saan, kung sakaling hindi gampanan ng isa yung kanyang dapat gampanan, itong isa ay may karapatang mag-demand para gampanan ng isa yung dapat niyang gampanan. Okay? So, pinag-uusapan natin dito yung juridical relation. Juridical relation ng dalawang parties. Yan. So again, ulitin natin. Sa ilalim ng kanilang juridical relation, merong duty ang isang party na gawin kung ano yung napagkasunduan at may karapatan yung isang party na piliting gampanan ng isa in case na hindi gampanan yung kanyang dapat gampanan. So, sa obligation, meron palaging right.
If there's an obligation, there is a right. Yan. Dito, sa ilalim ng karapatan na yan, dahil merong juridical necessity ang isang party, may karapatang humingi ng tulong ang isang party sa court. Okay? So therefore, enforceable in a court of justice in case of non-compliance. Enforceable in a court of justice in case of non-compliance or non-performance. So para maiwasan yung consequence ng hindi pag-perform, kailangan gampanan ng party na yon yung kanyang obligation. So ang pinag-uusapan natin dito, ang may obligation, ang tawag natin dyan, si debtor, at yung may right sa performance ay si creditor. So itong si debtor at si creditor, meron silang juridical relation. Okay? So ito yung tinatawag nating juridical relation. So again, bakit naging juridical necessity ang isang obligation? So ang obligation ay juridical necessity dahil kailangan gampanan ng debtor ang kanyang obligasyon. Otherwise, pag hindi niya ginampanan ang kanyang obligasyon, si creditor pwede niyang i-invoke yung kanyang right na humingi ng tulong sa court para utusan si debtor na gampanan ang kanyang obligasyon. So pag i-enforce yung obligation, halimbawa, itong si court, uutusan niyang si debtor na ibebenta yung property kung halimbawa ayaw niya magbayad, no? Pwedeng ibenta yung property tapos sa isang public auction, tapos yung kikitain sa public auction, pwedeng ipambayad dun sa obligasyon ni debtor. So isang halimbawa yun ng enforcement ng obligation. So again, para maiwasan natin yung ganong klaseng consequence, si debtor, kailangan niyang gampanan yung kanyang obligasyon. Kaya naman, sabi ni Justice J.B.L. Reyes, sa definition na binigay ni Arias Ramos, no? Mas complete yung definition niya. Sabi daw, ang obligation daw ay isang juridical relation, is a juridical relation whereby a person may demand from another the observance of a determinative conduct And in case of breach, may demand satisfaction from the assets of the latter. Yan. So ito daw yung mas complete definition, ano? Ang obligation daw ay isang juridical relation kung saan ang isang tao, this is the creditor, ang isang tao o si creditor, pwede siyang mag-demand mula kay isa pang tao, in this case si debtor. Si creditor pwedeng mag-demand kay debtor na gampanan ang kanyang tungkulin or observance of determinate conduct, which in this case refers to to give, to do, or not to do. Yan yung the observance of determinate conduct. At kung sakaling magkaroon ng breach or hindi ginawa ni debtor ang kanyang obligasyon, pwedeng mag-demand satisfaction from the assets of the latter. In this case, si debtor. So yun nga isang enforcement of obligation na hingi ng tulong si creditor dahil meron juridical tie, okay, or juridical relation. Pag hindi ginawa ni debtor, si creditor pupunta sa court at i-enforce ang kanyang right para ma-perform ang obligation. At isa doon ay utusan ni court si debtor na ibenta yung kanyang properties para masatisfy ang kanyang obligasyon as payment, for example, ng obligation niya. Okay? Yan. So sa ilalim ng definition na to, dapat i-consider natin yung karapatan ni creditor, yung obligasyon ni debtor, at yung remedies in case of breach. Okay? So yun yung remedies in case of breach. Ito yun, enforceable in a court of justice in case of non-performance. So meron tayong Article 2236 sa Civil Code na nagsasabi, si debtor ay liable sa lahat ng kanyang property, present and future, para sa fulfillment ng kanyang obligation. So subject sa certain exemptions under the law. Kaya pwedeng i-enforce ni creditor yung kanyang right to demand performance. Kasi along with the liability of the debtor, ay subject yung liability, yung asset sa liability para ma-fulfill yung obligation. Okay? So i-cut ko muna dito yung Discussion natin tungkol sa Article 1156, particularly the definition of obligation, para at least hindi mahaba yung papanoorin ninyo bawat lecture. So yun lang, diniscuss natin kung ano yung ibig sabihin ng juridical necessity sa ilalim ng definition at kung ano yung mga iba't ibang nature of obligation, pati na rin yung mas komprehensibong definition ng obligation. Okay, hanggang dito na lang muna tayo. Mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi at laging tatandaan, ibang klase ka. So, bye-bye!